Baliktad si Janjan.
Madulas talaga ang lupa dito.
Grabe.
Ano? Nangyari kay Tito mo dyan yan?
Oh.
Bigla, bigla siya igandong puno. Ang dungo.
Kala niya ano?
Na?
Kala niya.
Ano, ano?
Sabi niya, ay tito dyan dyan, bigla siya igandong ng puno.
Ayun. Eh, marami tayong mga subscriber ng mga Arabo, naintindihan ka talaga niyan. Oo. <laughs> Wikwi, Wakwa, Wakiwa, Ayi, Bira. So ayan mga kawaki, mga kabisnes, mga kalinda. Akyat na naman tayo ngayon ng bundok dahil sa mamimitas tayo ng ating mga natitirang prutas doon. Ayan, kasama ko yung mga... Ano?
Uh, hello, Kesha. Ano gagawin mo sa bundok pag andun ka na? Ano gagawin nyo ni Kian sa bundok pag nandun kayo? Ah, sa iyo, Kian, ano gagawin mo doon? Ah, kukuha daw sila ng gagamba. Ah, akyat doon. Tsaka, daanan natin yung sapa. Ano gagawin nyo doon sa sapa? Ano kukunin natin sa sapa? Ah, isda. At saka,
Oh.
limango na palaka. Oh. Papagas kami para ayos ang takbo ng aming sasakyan.
Business. Kalendar ko.
Bigay tayo.
Ha? Hindi tayo nakapamigay ng kalendar? Noong nakaraan?
Wala pa. Oh.
Ito mga kawaki, mga ka-business, itong ating uh, uh, manager dito ay sabi ko, eh, bigyan niya ako ng kalendar, wala pa daw. Basta sabihan mo ako ha.
Ilan ba?
Ah, kahit na lima. Kasi marami akong subscriber na mga pogi. Ha? Katulad mo ba? Ay! Bira! Grabe, ginamira mitot na kami mga kawaki. Oh. Inabot kami ng gabi sa paglalakbay. <laughs> Ginamira mitot na yung mata ko.
Ay, umuulan pa.
Ano, Master Jan, kayang-kaya pa?
Kayang-kaya, isang beses pa lang naman nadulas.
Ayun. Nadula siya. Saan ang, saan ang bumag... Uh, napuwitan siya na. Tinira siya sa puwet, oh.
Sakit.
Ah.
Agay.
Agay. Napuwitan siya. <laughs>
Gas-gas pa yung siko niya.
Grabe, oh. Kita nyo kanina, nasasakyan kami.
Ano?
Magaga po, oh. Mayroon pa siyang tama dito. Ah, mm, nabato.
Sa bato yan.
Eh, ito, oh, matatag siya. Nakahiram siya ng butay, oh.
Pinahiram ako ng buta.
Oh, eh ako sandals lang, oh. Mga kawaki. Oh. Pero matatag tong sandals ko. Eh, may dala-dala pa kami.
Mm.
Ayan, oh, si Master Jan, meron siyang dalang bigas.
Bigas.
Oo.
Sa akin naman.
Gabi na kaya, mga mag-alas alas siyete na, alas otso na ng gabi ngayon dito sa paglalakbay namin, mga kawaki. Pero okay lang to kasi habang naglalakbay tayo baka makakita tayo dito ng mga kakaibang mga nilikha o kaya mga nilalang ba. Oo. Ang mga apo ko nandun na, nasa unahan sila. Kasi nag-ayos pa kami ng sasakyan kanina. Kaya ayan. Oh. Ayan.
Bunga din ba yan o bere?
Alin? May bunga. Oh, tara, dandan na tayo kay ah uh, ma kwanto? Madulas. Ah, shout out kay Ma'am E. Ma'am Erlinda, shout out. Grabe. Gagawa tayo dito ng video na pang-viral. Grabe ito. Sana nga mag-viral tong video natin na to. So ito, may panungkod ako. Yan, oh. Yan. Hindi ka mo pwede dito hindi magdala ng panungkod, mga ka-waki, mga ka-business. Mm. Natsimpo kasi na kaya napakadulas ng lupa. Natsimpo na umulan. Kanina naman pag alis namin, mga ka-business, hindi naman umulan. Ito, natsambahan namin ngayon. Umulan siya.
Ang ulan ba naman, yung wisik-wisik lang. Tama lang na pangpadulas ng kalsada. Ah, kaya ayan. Eh, no choice ka na dito kasi nandito ka na eh. Hindi ka na pwede dito umatras. Kailangan dito ay tuloy-tuloy ng lakad kasi nasa one-fourth na kami ng daan ng paglalakbay. Ay, pag umayaw ka, hindi ka magwawagi. Eh, kaya kailangan ang huwag umayaw para magwawagi. Ah, ang bilis nilang dalawa maglakad. Grabe. Ayan. Nandito na naman tayo sa isang malupit na daanan. Ayan o. Mga kawaki o. Ito talaga nagpuputik o. Parang taniman na ng palay. Hirap nito. Oh. Pakyat pa naman. Ito yung pinakamahirap dito na porsyon. Dito sa lugar na to, mga kawaki. Grabe oh. Slide ang lupa oh. Hmm. Ah. Mabuti pa nga kung lumakas ang ulan mga kawaki. Kasi ang putik ba maalis sa taas yung pinaka lapok. Pero pagka ganito na nag-ambon-ambon lang, naku, pangpadulas lang. Kumbaga, kinakalbo niya lang yung daanan. Yan. Shout out sa mga kalbo dyan. Huwag kayo magalit at eh, hindi kayo nag-iisa. Pati daanan dito, kalbo na. Ayan o. Oh. Kita nyo yan? Ayun sila. Hmm. Kita nyo ang ilaw na yun sa dulo. Hmm. Ah. Kapoy, kapoy.
Suot mo ng jug.
Oh. Ano ba ginagawa mo nuli?
Pahinga.
Ha?
Papahinga.
Inuupuan mo yung jug, hindi ba masira yan?
Hindi yan. Tigas.
Ha?
Puno, puno ng putik.
Tigas.
O, kala ko manguha ka ng gagamba, bang galakbay.
Ang daming dala.
Ha?
Malintong na nga eh.
Bumalintong?
Shout out!
Ayan, nandito na kami sa bandang taas mga kawaki. Ayan. Sinuli oh, yung paa niya eh, puno na ng putek. Ano yan, Ol? Nililinis mo?
Opo. Nilinis ko.
Ha?
Nilinis.
Asan ang sinilas mo?
Nandun, kaya kaya ice cream.
Ha? <laughs> Grabe. Dito kami nagpahinga nung nakaraan, yung may video tayo na ah, nagbigay kami ng ayuda noon. Ito, ito yung paragos, oh. Karusa tawag dyan, mga kawaki. Ayun, nagpapalipad kayo.
Ngayon, taga Japan si Ma'am Majima.
Mama Jima sa...
Tan, tan.
Hello, hello po. Magandang gabi mga kawakiwak. Ay, ang lakad namin ngayon, gabing-gabi na. At saka umuulan pa, oh, grabe ang putik namin, oh. Ang daanan namin parang daanan ng kalabaw. Oh, mabuti pinahiram ako ng buta, oh. Pero na po, grabe pa rin ang putik. Yan. Yan. Pag umakyat kami, mga apat na pahinga yata.
Shout out mo si Mama Jima.
Mama Jima, magandang gabi po. Akyat naman tayo sa bundok kahit na gabi na at saka madulas. Sanay naman tayo sa akyat-akyat kasi lang siyempre pag ganitong umuulan at saka madulas, nakakapagod. Ang hakbang ng paa natin malagkit kasi masyado yung putik. Kaya nakakapagod sa paa. Yan po.
Oh, eh, ano mo nga yan dyan?
Dale.
Po, si Noliot. Nakita niyo po yan. Yan, yan po ang pinakamabait sa amin.
Isin mo lang nuli.
Yan. Pinakamabait po sa amin magkakapatid yan. Wala pong arte yan. Hindi po nagagalit yung papa namin dyan. Napakabait po niyan. Grabe po yan. Yan po. Yan yung grabe sipag yan po.
Si Bunso.
Yan. Mas ako, wala lang. Ito, pogi lang. Ito lang ako.
Yakapin mo dyan.
Hey.
Vlog mo yung sarili mo dyan.
Shout out sa inyong lahat. Nakita niyo na naman pinakagwapong anak ni Wakiwak. Master John on the house. Yo. Shout out sa inyo. Kita niyo naman kanina.
Abangan nyo.
Yan. Tumba ako dun. Sugatan pa ako. Yan. Kita niyo yan. Pero okay lang yun. Ah, hanap buhay to eh. Yun talaga. Life must go on and go on. Okay, balik ko na to kay Wakiwak. Hey!
Oh, yan, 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 yan. Sige. Baka makaporma ka maigi. Ayan. Pasayaw-sayaw pa si Jan Jan. Umaalis. Habang umaalis. Grabe. Sipag ng bata na yan. Jan Jan. Sabagay, lahat naman sila masipag. Buti nga, lahat ng mga anak ko masipag eh. Ito si Noli, nagsisinipag na rin ngayon to. Ay!
Bira. Grabe, napakabilis ng lakad namin. Oh, nahabol ko sila kay napakabilis itong maglakad si Commander. Ayan. Ayan. Medyo buti dito sa banda rito, hindi masyadong umulan siguro. Kaya hindi masyado basa yung lupa dito, mga kawaki. O baka naman nalala, naliliman lang ng kawayan. Ayan o. Kawayanan kasi ito. No? Sa ilalim ng kawayan kami dumaan. <sighs> Mm. Ayan. Grabe na yan. Mm. Ayun. Ayun, dito na yung mga apo ko ng mga makukulit. Ayan. Gustong gusto nyong mag hiking. Ang tawag dito sa vlog natin, adventure. Yan. Mga adventurer kami sa madulas na daanan. Ah! Uh! Ayan. Oh. Mm-hmm. Mabilis pa sila sa akin lumakad eh.
Paa mo, na malaki yan ay ano mo sa putik.
Oh. Ayan, natrap kami dito sa putikan, no?
Baon.
Oh. Grabe. Mm. Tadsi dyan dyan.
Madulas talaga ang lupa dito.
Grabe.
Mm.
Oh. Ikapit mo yung kuko mo nuli. Yung kuko ng paa mo.
Paan sa may gilid kasi kaya hindi na dinaanan pa.
Titi dyan, jo, bigatong ba?
Oh.
Oh.
Oh, kasi madulas nga.
Liga.
Ano yung sa tuhod mo dyan?
Liga, titi dyan,
Putik.
Ah.
jo,
Puti. Bumaliktad na naman siya rito. Mga kawaki.
Kaya, gaawang sa
Sige.
kaya, kaya sa tumba.
Ito ah. Ano yung payong na yan? Yung payong hindi pa rin ginawa.
Pinatungkot niya yan.
Ayan.
Hindi nga dyan naka...
Umuumbon-umbon. Ah, ako dandahan lang kay. Buti na lang itong sandals ko. May spike pa. Ayan. Oh. Grabe. Adventure talaga. Yan. Yan. Okay ka lang dyan, yan?
Sabi ni Lolo. Ano ba nangyari kay Tito Jan? Ano sabi, ano nangyari kay Tito Madyan dyan?
Oh. Oh.
Bigla, bigla siya gandong puno. Ang dungo. <laughs>
Kala niya ano?
Na?
Oo.
Kala niya.
Ano, ano?
Sabi niya, ay dito dyan dyan, bigla siya gandong ng puno.
O yun. Eh, marami tayong mga subscriber ng mga Arabo. Naintindihan ka talaga niyan. Oh. <laughs> Naintindihan yung mga salita niya eh. Grabe, naka ilang baliktad ako. Hindi pa naman. Medyo nadulas lang ako kanina, mga ka waki. Ikaw, Kang. Ayos ka lang, Kang? Aba, nakatsinilas pa si Kikang, oh. At tatag, ah. Kaway, kaway, Kang. Ayan. Grabe. Traffic kasi kanina. Kung hindi tayo na traffic, ay hindi naman tayo na gabi ng ganito kagabi. Ayan. May nakuha ka ng gagamba,
Kasi nga, hindi ako kuha ng iyong boy.
Koy? Kasi, aga, kalakad ka, aga.
Siyempre, hindi ako kuha ng iyong bate. Yung ba, ano, putik-putik. Tapos, gigan yung iyong bate.
Ah, dito may gagamba dito nung nakaraan malaki, oh.
Hindi, hindi ako kuha ng iyong ba.
Hindi ko nakuha eh.
Papa, pag mo daw kay
Ayan. Dito, oh. Oh, ayan na naman.
Papa, kasama.
Wala, hindi kami nakapag-prepare. Hindi nakapagdala ng buta. Ang mga buta na doon sa kubo. Mamaya-maya. Okay na yan.
Okay na nga yan eh. Ito na lang ako mo. Iya.
Ay. Medyo kalating sako din kasi yung bigas na. Kaya medyo mabigat din mga ka-waki.
Ayan, gusto pa yung
Mga ka-business. Ayan. Kris-kris na yung. Ito ay karanasan nyo ito.
Naman.
Karanasan na ito ni Kiyot. Hindi mo ito malilimutan paglaki mo, Yot. Pagka yumaman na tayo ay maalala mo to.
Oh, cellphone.
Mm.
Ano yung ano? Yung isa pang
Ah, ito gagamba oh. May gagamba dito yan. Kaya lang, balikan na lang natin yan. Kaya wala tayong lalagyan. Oo. Lumakad dito mga ito kahit madulas. O talagang mahina lang talaga ako lumakad. Eh kapag binilisan ko kasi madudulas ako mga kawaki, matutumba ako. Kaya hindi ko kaya makipagsabayan sa kanila. Iba na talaga pag nagkakaedad na, no? Parang kailan lang. Ang lakas pa ng katawan natin. Ngayon, iba na ang timpla. Grabe. Ayan. Parang mahaba-habang paglalakbay ito. Mga kawaki, mga kabisnes. Pero, iya, lakad kay si itim yan, aso natin yan. Oh, ano itim? Siguro nandyan si Kuya Romy. Ay, ayan. Oh, muntik naman. Muntik na naman tayo nadulas. Ya, propiko lang si Iyota. Grabe dito pala banda, malakas din pala dito ulan eh. Hmm. Ah. Baka may mga bote dyan na basag ah. Mga palahubog dito pagka nalasing. Nagagawa ng... Ito na tayo, mga kawaki, mga kabisnes. Ah, karating din. Nandito na tayo sa ating teritoryo. Ano kang? Napagod ka?
Ito si, si ano, itim?
O, si Tim yan. Hmm.
Tim! Itim! Tim! Tim!
Ha? Yan mo lang, kayo masaya yan. Ah, talon-talon si Tim. Wala?
Ito wala laman. Ang isa kaapaw, ang isa wala kalaman-laman.
Wala. Oh. Bukas na naman eh.
Ha?
Bukas na naman.
Sinasadya talaga nilang buksan ng mga gripo eh.
Ang buisit ng mga tao.
Eh, gamit na nga nila eh.
Uy, sara mo kaya wala tayong pangkuhan mamaya.
Ah, yan. Pa nila na nakabukas, di ubos ang tubig.